What's up, guys? Welcome back sa ating channel. Good morning sa ating lahat. Ang vlog natin ngayon ay magpapalit kami ng LC ng bangka. At mag-iisis na rin kaya huwag natin itong patagalin pa. Let's go! Yan, kakabit na rin ng LC. At ayan ngayon si Cute na dog si Don. At ang editor ng BaroroTV ay puto kami si Like George Velasco. Yan si Tatay Bertie. Barrio Santa Cruz. Ayan. Ayan guys, oh. Bangkang laki. Ayan, service designer. Service na sa palaisdaan. Ayan, may mga mamamante guys. Yan guys, Norway. Nag-ayos sila ng gamit para paglabas nila ayos na ang kanilang gamit pamalakayan. Yan guys, nandito tayo ngayon sa San Pascual. At ayan, nakita nyo yan, Total. Diyan nagkakarga kami ng yelo. Bumibili kami ng yelo sa pampalakayan sa dagat sa Total. Yan guys, oh. Laki ng bangka. Ayan, kumakain sila. Yan, meron tayong kasalubong guys. Ayan. Kita nyo, meron mga bangka. Ayan. Mga pampalakayan dito sa Hagonoy. Guys, ayan. Ayan guys. Oh. Norway sa San Pascual. Ayan. Ayan, mga pa-generator. Ayan guys, laki ng bangka talaga dito sa San Pascual, Hagonoy, Bulacan. Ayan guys, ang simbahan ng San Pascual. Ayan guys, simbahan ng San Pascual. Ayan. Daming Norway. Norway ang tawag niya sa bangkang malaki guys. Ayan.
At ayan na guys, dulo na ng San Pascual. Ayan, dulong baryo sa Hagonoy. Ayan pa rin ang ating editor na si Light George De La Cruz at si Dot Dot, Tatay Berting, Dane Hussein, Anting, ating Kuya Dan. Ayan guys, may mana naman generator. Ayan, oh, mga Norway sa San Pascual. At ayun mga may nag-aaraw sa palaisdaan. Ayan. Nag-aaraw sila. Ayan, kumakaway pa, kumakaway sila guys. Ayan. Dos, dos! Dos! Ayan, may katuloy na generator guys. At ayan mga nag-aaraw guys. Oh, ayan, kumakaway sila guys. Mga mag-aaraw sa palaisdaan guys.
No, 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 no.
Sila, nagkakawayan sila guys. Ayan guys, dito kami pumupondo. Ayan, malapit sa kubo ng Kaiki Pagayar ng Mamalakaya. Dito kami namapahinga guys, sa Katwiran. Dos! Dos, dos! Nandito na tayo. Papalit na tayo ng LC. Pinagawa natin LC sa Kuya Val Urbano sa UB Metal Truck guys. Ayan. Pati dito kayo magpapalit na dahil mababaw nandito guys. Tingnan nyo kung gaano kababaw guys. Lulusong ako. Yan guys. Oh.
Oh, wow!
Hanggang bewang lang ang tubig dito. Ah, tayo mag-i-start ng bangka. Nauna na mag-i si Tatay Berting. Ayun si Tatay Berting guys. Yan. Yan, nag-iisis na si Tatay Berting.
Good job!
Nag-iis na siya. Mamaya tutulungan ko siya mag-isis guys. Nag-iisis na natin. Okay na dude. Kami ay nag-iisis na. Yan. Kaya ang gamit natin pang-isis. Yan guys. Para malinis ang bangka. Yan.
Halika na ako'y iyong sabayan. Hindi ka ba naiinitan?
Yan,
May alam akong lugar, tara na ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan at mga bagay.
Babaw lang dito guys. Kaya madaling magpalit ng LC. Tapos madali rin makapag-isis. Babaw. Ang lugar na ito ay, tawag dito ay Donse.
Dahil sa tubig alat, likas na Yaman to dahil ang sarap maligo. Langoy sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo.
Mga guys, natanggal na ni Kuya Dan yung LSD. Abutin ko na guys. Okay, palitan na natin yung LSD. Ano natin sa kay Kuya Bal, PU Metal Shop, ang papalit natin. Okay. Okay na guys.
A man with a million smile.
Ka na, sabay tayo at kung sinong may gusto. Dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo, langoy sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Yeah man, it's summertime. Langoy! District A! Kay sarap talaga sa tubig alat nyo makikita. Kaya't ito'y ating ingatan.
Hindi na ako baby! Sarap ng meat hotdog now made healthy with real tuna. The one with omega-3 DHA to help you get smart and fit. Hotdog sarap na, tuna healthy pa.
Ooh, baby, baby.
Hanap buhay, patulog-tulog lang.
Yan guys, may nanghingi ng kurudo sa amin. Nawalan siya ng kurudo. Ayan, binigyan siya ng Tatay Berting.
Good job!
Okay. Kaka ba sa Balibago?
Ito lang, oh. Lagpas na. Nakita ko.
Ako ba yung Pampanga?
Ako ano, San Esteban. Solo. Yan, papa-start din na niya, guys. Yan. So, ayun na nga guys, kami ay tapos nang mag-isis. Yan guys. Ang ganda kapag naisisan ang bangka. Yan guys, kapag naisisan ang bangka, makita nyo ang pagbabago guys. Malinis. Pati ang pakaway, naisis na rin. At kasama pa rin natin si Dos, ang cute na dog, at si Tatay Berting, si Dane Susin. At ang ating editor BaroroTV, si Light George de la Cruz. Yan, Anding at si Dos. Yun na nga guys, kami ay pauwi na. Yan, pauwi na kami guys. Yan guys, nakita nyo fish pond. Yan ang
Oh, wow!
Diyan kami nagpondo kanina guys. Ngayon ay pauwi na. Yan si Anding. Kumakaway pa si Anding. Tatay Berting, panindihan pa. Yan si Kuya Dan. Yan si Dos Dos at si Light George de la Cruz, ang editor ni BaroroTV.
Kuya, ano ba?
Sakto ang tapang. Ayos. Okay na.
Pwede na!
Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen.
So ayun na nga guys, kami ay paparada na ng bangka. Ayan ang parada ng bangka guys. Ayan. Ayan ang dike. Yan guys. So ayan na nga guys, nandito na tayo sa bahay. Ayan si Dane Susane. At dahil dyan, shoutout muna sa aking tatay sa Walala Company ng SDC, Tatay Roger Oji Pascual Benavista ng Santa Cruz HB. Yan. At sa aking kabisial, Karamonians, Kawalala Com, na si Francis Kiko Raimundo ng Catmon, Malolos, Bulacan. Yan. At yan na nga lang guys, dito na magtatapos ang ating video. Magkita-kita tayo ulit sa susunod nating video. Huwag niyo kakalimutang mag-like at subscribe. Maraming salamat sa panonood guys. God bless you all. Bye!